Hello po, mga Thunder, mapagpalang hapon sa inyo, mga Thunder. May isi-share naman ako sa inyo na mutya, no? Mutya ng kidlat. Ayan po, mga Thunder. Ayan, tandaan nyo po para kung makakita kayo sa puno ng niyog na tinamaan ng kidlat at kahoy na tinamaan ng kidlat. Kahit matagal na, mga Thunder, na tinamaan ng kidlat, nabulok na yung puno, hanapan nyo mga mutya ng kidlat kasi meron yun doon. Kung tinamaan ng kidlat, mga Thunder, no? Ayan, tingnan nyo, mga Thunder, baka makakita kayo. Alam nyo na yung mutya ng kidlat, no? Pero bago tayo magpaliwanag ng bisa nito, mga Thunder, no? Bertud nito. Yung taglay nitong bertud. Ay paalala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan sa aking channel, no? Sa ating munting channel. Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan, mga mutya ng kalikasan at lihim na karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniwala ay maaari nyo na pong skip yung channel. Atin lang pong irespeto ang mga paniniwala ng mga antingero at paniniwala ng mga taong naniniwala ng mga agimat at mga anting-anting para irespeto din tayo, no? Respetuhin ka para respetuhin ka rin. At atin ding irespeto ang ating mahal na Diyos Amang lumikha, makapangyarihan sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary. Yan lang po, mga Thunder. Balik tayo dito sa paliwanag nitong kidlat, mga Thunder, no? Ito pala, mga Thunder, ito pansarili ko tong gamit, no? Ito ay langis. Yan, puno po yan ng dasal. Yan, may mga mutya din po yan. Ayan po ang pinapahid ko sa mga mutya na para lumakas at mabuhay yung mutya. Mga Thunder. Ito, mga Thunder, ito ay pulang kidlat, no? Yung dalawa. Saka ito itim. Pero halos magkaparehas lang ang bertud niyan, mga Thunder, yung kapangyarihan niyan. Ang kapangyarihan ng kidlat, mga Thunder, ay sa lakas at bilis at liksi ng katawan, no?
Yan. Pag hawak mo ito, mga Thunder, ay parang may nadaloy na kuryente. Yan, lakas, oh. Parang nadaloy na kuryente papunta sa katawan mo. Yan, malalakas yan, mga Thunder. At meron din siyang pandepensa sa mga nakakasugat na bagay, mga Thunder, no? Mga matutulis na bagay tulad ng kutsilyo, itak, bangkaw, no? Baril. At meron din siyang depensa sa mga masamang elemento, mga mangkukulam, mambabarang. Kapag may taglay ka pong ng mutya ng kidlat. At meron din po siyang pampaswerte, no? Pampaswerte sa negosyo, sa tindahan. Kahit anong uri ng hanapbuhay mo, mga Thunder, yan po ay may pampaswerte. Nadikit po yung swerte dyan. At sa mga mangingisda, no? Panghulaw ba, panghulaw. Yan, swerte po yan. Pati sa hanapbuhay mo. Yan. Tandaan nyo, mga Thunder, para makakita kayo ng puno na tinamaan ng kidlat. Nakita nyo doon sa baba, makita kayo ng ganyan. Alam nyo na, no? Kaya shinare ko sa inyo para may alam kayo ng mutya ng kidlat. Yan, oh, lakas nito, mga Thunder, oh. Yan, lakas nito, mga Thunder. Bago tayo magpaalam, mga Thunder, no? Muling paalaala ni Utol Thunder. Ito pong mutya ng kalikasan ay gabay po lamang sa buhay ito, mga Thunder, no? Doon pa rin tayo magdarasal sa ating mahal na Diyos Amang lumikha, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary. Doon pa rin tayo tumawag sa Kanya, magdarasal araw-araw. Kahit may tangan na tayo ng mutya, ay doon pa rin tayo manalangin, no? Kasi silang may gawa ng kalikasan. Ipinahiram lang sa atin para magamit nating pangdepensa sa panganib at disgrasya, no?
Malayo pa lang ang parating na disgrasya ay ilalayo ka na, ililihis ka na, no? Yan po ang mga birtud niyan. Kaya hindi na darating sa punto na babariling ka at sasaksakin ka, no? Kasi may parating pa lang na panganib, ililihis ka na ng inyong mutya. Yan po ang mga taglay niyang kapangyarihan. Kaya pinapaalala ko sa inyo.